Guys, ito yung nakita namin ng mga barya guys. Oh. Tingnan nyo, panoorin nyo to guys at i-reveal namin sa inyo kung anong year.
Yan guys, ah, ipapakita na pala namin sa inyo yung nahukay naming ano, buta ni ano, ah, kaibigang Jan.
Diyan.
Ito mga idol, yung mga barya nandito rin. So ipapakita lang namin sa inyo mga idol kung sana may mapakinabangan tayo dito. So ito yung mga barya mga idol. Ayan yung anting-anting ngayon, Darna. Yung ano pala, yung bato. Ayan mga idol. <clears throat> Ito, basahin ko mga idol ito kasi piso to eh. Hindi ko alam kung anong nineteen ninety to. Basta piso to, yan oh. Kaso mga idol na ano na, bulok na.
Ito kasi yung nakadikit sa ano talaga, yung naabot sa lupa.
Hmm. <clears throat> So yan. Ito naman mga idol yung <clears throat> nineteen ninety na Republika ng Pilipinas, yung piso na kalabaw. Yan. <clears throat> Yan mga idol. Ito naman mga idol ang nineteen sixty-four fifty centavos. Yan oh. nineteen sixty-four mga idol oh. Yan, nineteen sixty-four po yan. Sana mga idol ah, may mano tayo rito yung mga kolek-, kolektor dyan. Sana mapayuhan nyo kami kung mayroon ba tayong mapapala dito sa mga nabunot natin. Ito naman mga idol, medyo malabo, nineteen eighty-eight. Yung pisong kalabaw ulit. Yan, nineteen eighty-eight.
So dalawang kalabaw na, tag-isa na tayo. Si Idol John na lang ang wala.
Mm-hmm. Ito mga idol ang nineteen sixty-four na fifty centavos ulit. Ayan o, nineteen sixty-four.
nineteen sixty-four?
Oo.
Wow, mahal na siguro yan ngayon kung bibilin.
Baka may value na to kasi nineteen sixty-four to mga idol eh.
Mm, nineteen sixty-four nga.
Tapos, ayan o, yung likod niya. Central Bank of the Philippines. Sa atin pa rin to, yan o. Ba, hindi ko na nabutan yung mga pera na yan. Ito mga idol, yung piso ulit na ano. Hindi.
fifty centimos yata yun.
nineteen seventy-two.
fifty centimos yun, di yun ano, di yun piso.
Yeah.
Ay, tingin nga.
Hindi.
Ah, one piso pala.
one piso. Mm. Yan. Ito mga idol, ganun din. one piso mga idol. Jose Rizal. O yan o. Tapos hindi natin makikita nung nineteen ninety-two. Yan. Yan mga idol na ano natin yan, nabanggit. Ito yung mga idol, yung mga ano na natin eh. Naabutan na to. Ito mga idol, piso pa rin. nineteen seventy-two. <clears throat> Yan o, nineteen seventy-two. Kita ba?
seventy-two, seventy-eight.
seventy-two. Yan.
Blurred. Yan, yan, yan.
Yan. nineteen seventy-two. Ito mga idol, centavos to. Ayan, fifty centavos. Ito, ganun din, piso. Ang ano niya ay nineteen seventy-four.
Tawag sa amin yan sa Bisaya, Pisos Tabos.
nineteen seventy-four. Yan. Ito mga idol, piso pa rin ay ang ano niya, hindi na makikita. nineteen, nineteen seventy-two. nineteen seventy-two pa rin. Ito mga idol yung piso na nineteen ninety. Kalabaw ulit. Yan kay Idol John. May kalabaw ka na.
Yan, tag-isa na kayo ng kalabaw mga idol.
Oh, Idol John, may kalabaw ka na.
Kaso yung kalabaw mo idol John, parang ano pa yata to?
Ito yung agila.
Kakasilang.
Agila, fifty centavo. nineteen eighty-four. Yan. Ito yung piso na kinalawang na. <clears throat> Ito piso ulit. nineteen seventy-two ulit yan. Ito, piso ulit mga idol. Ito. Hindi na makita yung ano niya. So ito mga idol yung nagtaka kami nito. Kasi bakit napakakintab niya. Bank of Negara. Negarano, Malaysia. one dollar, nineteen ninety-three. Kasing edad ko pala to. At mga idol, ang kintab oh. Ang kintab niya pa rin. Parang ano siya, parang may ano eh. Parang hindi maano kung gold nga ba ito. O ano. Yan, makapal din siya. Tapos yung isa naman mga idol, euro. Euro cent twenty. twenty euro cent pala. Ayan oh. Maganda rin siya mga idol oh. Makintab. Hindi ko alam kung itong dalawa, mukhang sa tingin ko parang ano eh.
Gold.
Hmm, parang gold siya kuya kasi isipin mo kung ilang taon na siya doon. O di ba yung pagtubo ng punso na yon hanggang ngayon ganyan pa rin yung kulay niya.
Tapos ito yung ano, ito yung bato ni Darna mga idol. Ewan ko, ba't sasali ito dito mga idol kasama sa paglagay eh. Kung may nag-comment dito na ano daw to.
Ito yung kay Darna, ito yung kay Narda.
May nag-comment na mga idol nung nahukay namin, may nakita kasi to, may nag-comment na ano daw ito, pangtantos daw ito ng ano yun?
Yan, tag-isa sila. Duwende.
Yung may laro na ano eh, ang tawag noon, yung card, may card.
Hindi ko alam yun.
Basta tantos yung natandaan ko sa comment niya eh. So yan mga idol, oh, tingnan nyo mga idol itong buta na ano, ah, bota, bota ba ito? Sapatos oh.
Oh, nagka punit-punit siya mga idol dahil natamaan ng barita. So ayan mga idol, at ito yung mga koleksyon namin mga idol na hindi namin siya uh, wawalain. At itong nakabuti naman, yan yung mga inipon namin na queen, at bandang huli yan ay lulutuin namin lahat yan at gawin, siyempre gawin namin ulam. So yun lang mga idol, uh, piniplex lang namin yung nahuli na, nahuli, nahukay namin na mga barya mga idol. So comment na lang kayo kung may halaga ba yan o ano. Tsaka pa siya.
Patulong kami mga idol sa ano kung may value. Kung may value po yan, baka dyan po kami makaahon sa kahirapan.
Tsaka <laughs> ayan, pa-share na rin lang mga idol.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat. Bye-bye.